Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata tatlumpu't isa, talata isa hanggang labing isa. Ang pakikidigma laban sa mga Midianita. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Ipaghiganti mo muna ang sambayanan ng Israel sa mga Midianita. Pagkatapos, pamamahingahin na kita sa piling ng iyong mga yumaong ninuno." Kaya sinabi ni Moises sa mga Israelita, "Humanda kayo sa pakikipagdigma laban sa mga Midianita upang maigawad ang parusa ni Yahweh sa kanila. Bawat lipi ng Israel ay magpadala ng sanlibong kawal." Nagpadala nga ng tigi isang libong kawal ang bawat lipi, kaya't nakatipon sila ng labing dalawang libong kalalakihang handang makipagdigma. Pinapunta sila ni Moises sa labanan sa pamumuno ni Pinehas na anak ng paring si Eleazar. Dala niya ang mga kagamitan sa sangtuwaryo at ang mga trumpeta para magbigay hudyat. Tulad ng utos ni Yahweh kay Moises, nilusob nila ang mga Midianita at pinatay ang lahat ng lalaki, kasama ang limang hari ng Midian na sina Evi, Rikem, Zur, Hur, at Reba, pati si Balaam na anak ni Beor. Binihag nila ang mga babae at ang mga bata, sinamsam ang kanilang mga baka, mga kawan, at lahat ng ari-arian. Sinunog nila ang mga lungsod at lahat ng mga toldang tinitirhan roon. Subalit, sinamsam nila ang lahat ng maaaring samsani, samsamin, maging tao o hayop man. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Bilang, chapter thirty-one, verse twelve to twenty-two. At kanilang dinala ng mga bihag ang nasamsam at ang nahuli kay Moises at kay Eleazar na sacerdote at sa kapisanan ng mga anak ni Israel na nasa kampamento sa mga kapatagan ng Moab na nasa tabi ng Jordan sa Jericho. At si Moises at si Eleazar na sacerdote at ang lahat ng mga prinsipe sa kapisanan ay nagsilabas sa sinalubong sila sa loob ng kampamento. At si Moises ay Nag-init sa mga pinu- pinuno ng hukbo, sa mga kapitan ng libu-libo at sa mga kapitan ng daan-daan na nagsipanggaling sa pakikipagbaka. At sinabi ni Moises sa kanila, iniligtas ba ninyo na buhay ang, ang lahat ng mga babae? Narito si, sila, naging sanhi sa payo ni Balaam upang ang mga anak ni Israel ay sumalagsag laban sa Panginoon sa bagay ng Peor at kaya't nagkasalot sa kapin, kapisanan ng Panginoon. Ngayon nga ay patayin ninyo lahat ng mga batang lalaki at patayin ninyo ang bawat babae na nasipi, nasipingan ng lalaki. Ngunit ang lahat ng batang babae ay hindi pa nasisipingan ng lalaki ay buhayin ninyo upang mapasa ninyo at mati, matira kayo sa labas ng kampamento na pitong araw. Sino man sa inyo na nakamatay ng sinong tao ay at sino man sa inyo na nakahipo ng anumang patay ay maglilinis kayo sa ikatlong araw at sa ikapitong araw kayo at ang inyong mga bihag. At tungkol sa bawat kautusan at sa lahat nangyari sa balat at sa lahat nangyari sa balahibo ng kambing at sa lahat ng bagay na yari sa kahoy ay pakalinisin ninyo. Pagbabahagi ng samsam at bihag. Ang bahagi ng Panginoon sa samsam mula sa Madianita. At sinabi ni Eleazar sa saserdote sa mga lalaki ng hukbo na ang nagsiparoon sa pakikipagbaka, ito ang palatuntunin ng mga kautusan na iniutos ng Panginoon kay Moises. Gayon may ang ginto at ang pilak, ang tanso, ang bakal, ang lata at ang tingga. Amen po.
Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ikatatlumput isang kabanata ng mga bilang, bersikulo dalawampu't tatlo hanggang tatlumput tatlo. Lahat ng maaaring masunog ay lilinisin ayon sa kautusan. Sa ikapitong araw, lalabhan ninyo ang inyong kasuotan. Sa gayon, lilinis na kayo ayon sa kautusan at maaari nang pumasok sa kampamento.
Ang paghahati sa mga samsam. Sinabi ni Yahweh kay Moises, tawagin mo ang saserdoteng si Eleazar at ang matatanda ng bayan at bilangin ninyo ang mga samsam. Pagkatapos, hatiin ninyo ang isang bahagi ay para sa mga kawal at ang isa'y sa bayan. Kunin mo ang isa sa bawat limandaang hayop o taong makakaparte ng mga kawal at ibigay sa saserdote Eleazar. Ito'y handog kay Yahweh. Sa kaparte naman ng bayan, kukunin mo ang isa sa bawat limampung tao o hayop at ibibigay mo naman sa mga Levita, sa mga nangangalaga sa tabernakulo. Gayon nga ang ginawa ni, nina Moises at Eleazar. Ang nasamsam sa Madian na kanilang naiuwi ay anim na raan pitumpu't limang libong tupa, pitumpu't dalawang libong baka. Ito po ang mga salita ng Diyos. Papuri po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Mga Bilang, Kabanata tatlumpu't isa, versikulo tatlumpu't apat hanggang apatnapu't apat, at ang sabi, animnapu't isang libong asno at tatlumput dalawang libong tao sa lahat sa mga babae na hindi pa nasisipingan ng lalaki. At ang kalahati na siyang bahagi niyaong mga nagsilagas sa pakikipagbaka ay umaabot sa bilang na tatlong daan at tatlumput pitong libo at limang daang tupa. At ang buwis na tupa sa Panginoon ay anim na raan at pitungput lima. At ang mga baka ay tatlumput anim na libo na ang buwis sa Panginoon ay pitungput dalawa. At ang mga asno ay tatlumpung libo at limang daan na ang buwis sa Panginoon ay anim na put isa. At ang mga asno ay labing-anim na libo na ang buwis sa Panginoon ay tatlumput dalawang tao. At ibinigay ni Moises ang buwis na ukol sa handog na itinaas sa Panginoon kay Eleazar na saserdote gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At ang kalahati ay sa mga anak ni Israel na inihiwalay ni Moises sa mga taong nakipagbaka. Siya ngang kalahati na nauukol sa kapisanan ay tatlong daan at tatlumput pitong libo at limang daang tupa at tatlumput anim na libong baka. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Numbers, chapter thirty-one, verse forty-five to fifty-four. At tatlumpung libo't limang daang asno, at labing-anim na libong tao, at sa kalahati nga na nauukol sa mga anak ni Israel, ay kinuha ni Moises ang isa sa bawat limangpu, sa tao at gayon din sa hayop, at ibinigay sa mga Levita na namamahala sa tabernakulo ng Panginoon, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises.
At ang mga pinuno na namamahala sa libo-libo ng hukbo, ang mga kapitan ng libo-libo at ang mga kapitan ng daan-daan ay nagsilapit kay Moises. At sinabi nila kay Moises, "Binilang ng iyong mga lingkod ang mga lalaki mangdidigma na nasa aming kapangyarihan, at walang kulang kahit isa man sa amin. At aming dinala na pinakaalay sa Panginoon ang nakuha ng bawat lalaki na mga hiyas na ginto, mga tanikala sa bukong-bukong, at mga pulsera, mga singsing na pinakatanda, mga hikaw at mga kwintas sa leeg upang itubos sa aming mga kaluluwa sa harap ng Panginoon." At kinuha ni Moises at ni Eleazar na saserdote ang ginto nila, lahat ng hiyas na dalisay. At ang buong gintong handog na itinaas na kanilang inihandog sa Panginoon ng mga kapitan ng libo-libo at ng mga kapitan ng daan-daan ay labing-anim na libo at pitong daan at limampung siklo. Sapagkat ang mga lalaki na nakipagbaka ay nag-uwi ng samsam na bawat isa ay may sariling dala. At kinuha ni Moises at ni Eleazar na saserdote ang ginto ng mga kapitan ng libo-libo at ng daan-daan at isinilid sa tabernakulo ng kapisanan, pinakaalaala sa mga anak ni Israel sa harap ng Panginoon. This is the word of God. Amen.